At tulad po ni Attorney Gigi Reyes, bantay sarado rin ang pulisya tuwing ibinabiyahe ang ilan pang akusado sa pork barrel scam. Pag-amin po ng pulisya, nababawasan ang mga tauhang bantay sana ng publiko sa araw-araw. Gayun din ang kanilang budget. Saksi si Jam Sisante.
Mula kulungan hanggang Sandiganbayan at sa ibang akusado patungong pagamutan. Bantay sarado ng mga otoridad ang ilang akusado sa pagwaldas umano ng pork barrel fund. Pero sabi ng PNP, dahil din sa pagbabantay na yan, nababawasan ang puwersa ng pulisya sa pang-araw-araw na operasyon.
Man hours yun na medyo lost, di ba? Lost man. But still, not totally lost kasi we're still performing police-related function, which is security operations naman.
Hindi lang mga tauhan, pati raw budget ng PNP nagagalaw. Halimbawa, sa tuwing dadalhin sina Senador Juan Ponce Enrile, Jinggoy Estrada at Bong Revilla mula Camp Crame hanggang Sandiganbayan, ginagastusan sila ng PNP ng 40,000 pesos kada senador. E paano pa kaya si Janet Lim Napoles na humarap sa Sandiganbayan nang hindi bababa sa 4 na beses? Sabi ng PNP, binaba na raw nito sa 50,000 pesos ang gastos sa kanya tuwing dinadala sa korte. Binabaan na raw ang bilang ng mga pulis sa convoy sa hanggang 70 na lang mula sa dating hanggang 150. Kasama sa budget ng mga pulis ang pagkain at panggasolina. Pero hiwalay pa ang 120,000 pesos na buwanang maintenance expenses para sa pananatili ni Napoles sa Fort Santo Domingo sa Laguna. Ang budget sa lahat ng gastos na ito, sabi ng PNP, galing sa operational at agency reserves nito na nauubos na raw. Kaya balak daw nitong humingi ng supplemental budget sa gobyerno.
And we are looking at the possibility for asking for a supplemental budget as well as for the next budget, for next year's budget allocation, kasama na to sa programming namin, knowing that they are there.
Sa kabila nito, tiniyak ng PNP na may sapat pa rin itong budget na nakaprograma na para sa regular nitong operasyon. Ako si Jam Sisante, ang inyong saksi.